So yun mga boss, panahon na naman ng tag-ulan. So karamihan ay nangangamba na ngayon dahil sa mga tulo ng ating bubong, alulod, slab, at kung ano-ano pa. So kaya naman nandito ang ating Liquid Seal Mondo para tumulong, makatulong sa mga tulo, masolusyonan yung mga tulo sa bubong natin, sa mga alulod, at para mawala ang sakit ng ating ulo. So, at so inihatid sa atin ng Mondo itong kanilang produkto na talaga namang napakagaling, itong Liquid Seal sealant na waterproofer pa. Bali two in one na siya. So pwede natin gamitin siya as sealant, pwede rin natin siyang gamitin as waterproofing. So kaya naman napakaganda at napakabilis gamitin nitong ating anti-tulo na ito sa mga leak, sa mga moist, at kung ano-ano pa. So napakaraming gamit ito. Ang kagandahan dito sa ating Liquid Seal Mondo, siya ay elastomeric at water-based. Kaya naman napakabilis gamitin, dumidikit kahit basa. Ayan. So kitang-kita nyo sa aking daliri, nilagyan ko ng konting uh, liquid seal itong aking daliri at sinawsaw ko sa tubig at pagkatapos ginamit ko ay gumagana pa din. So kaya naman napakagaling nitong gamitin kahit basa-basa pa, mamasa-masa pa yung ating lalagyan, medyo may uh, konting tubig, walang problema, kayang-kaya yan ni Liquid Seal. Yan ang kinalamang ni Liquid Seal sa ibang sealant dahil siya ay gumagana talaga. Legit kahit basa. Isa pa, dahil nga water-based, napakabilis gamitin at napakabilis linisin itong ating Liquid Seal. Kahit kita nyo sa aking mga daliri, sa aking kamay, ay napakabilis ko lang natatanggal yung mga excess na liquid seal na dumikit sa aking uh, kamay. So kitang-kita nyo naman, di ba? O, napakabilis tanggalin. At so yan, kung gusto nyo gamitin siya as sealant, gagamitin nyo lamang siya as puro. Wala na kayong ibang ilalahok sa kanya. Pwede nyo siyang gamitin ng putty knife, daliri, or any tools na gusto nyo gamitin. At kung ito naman ay gagawin yung waterproofing, kung may tulo ang inyong mga slabs, mga roof deck, C R, terrace, at kung ano-ano pa, ay pwede nyo siyang gawing waterproofing. Ang gagawin nyo lamang ay hahaluan nyo ng kalahating litrong tubig yung kada apat na litro na liquid seal or isang galon. Isang galong liquid seal, kalahating litrong tubig para makagawa tayo ng waterproofing. Paghahaluin nyo lang at tunawin ng mabuti yung ating liquid seal sa tubig at pwede nyo siyang gamitin as waterproofing. At so ayan mga boss, so ano pang hinihintay nyo? Kung may tulo ang bahay nyo, ito na ang solusyon nyo, Liquid Seal from Mondo. So ayan mga bossing, bili na!